Mga kaibigan, welcome back sa aking channel. So dito sa video na to is i-discharge natin yung ating ginawang lipo. So one S one P lang yun. So itatry ko lang kung totoong five thousand milliamperes. At ito nga, sinacharge na siya. So dual charging, puno na kasi siya. So na-detect ng board na puno na talaga to. So ang charging kasi, eh, ay fully charged voltage kasi four point two. At bag-, bago na nga natin simulan, batiin ko muna tong mga nasa screen na ito. Shout out sa inyo. Tara mga kaibigan, simulan na natin to. Yan, sinulat ko pa pati may date para may record tayo dito sa isang cell na to. So ang unang gagawin is i-check muna ang voltahe. Maganda rin kasi pag, uh, check yung voltahe, lalo na pag full charge. Baka mamaya sobra-sobra naman yung pagpasok ng kuryente. Ayan, four point thirteen. So four point one. So ang gagawin ko rito, i-recharge ko pa siya. Ayan, hinold ko para makita ng lahat. Ayan. So susulat ko muna dito.
Ayan mga kaibigan, nakita nyo. Uh, sinusulat ko talaga kasi importante kasi ito, lalo na pag lumipas na yung mga limang buwan. So makikita natin yung pagbabago sa battery. Pag wala naman ganito, ang, lab, ang labong malaman talaga kung ayos pa ba ang battery o hindi. So importante ganito. So nag-discharge na ako ng isang beses dito sa ginagamit kong cellphone. Pagpasensya nyo na yung ano, video ah. Kasi ito yung Vivo ko. So sira kasi rear cam na ito, kaya front cam lang yung meron. Ayan. Dito sa clip na to is malapit na siya maubos. Oh, may hinto na yan kasi nagbi-blink-blink na. So hintayin na lang natin hanggang sa mamatay. So ayun, nawala. Namatay na siya. So forty-two percent lang. So ang nadagdag sa kanya twenty-five percent.
Ayan o. twenty-five percent yung nadagdag sa kanya sa single charge nung five thousand milliampere na yon. So magtataka na kayo kasi five thousand milliampere to, tapos twenty-five percent lang yung naidagdag doon sa cellphone. Na baka posible yan kasi sa five thousand milliampere kasi mga kaibigan is pwede nang mapuno yung cellphone mo simula, simula fifteen percent hanggang, hanggang ninety-five, mga ganun. Kasi nagawa ko na yun eh. Sa eighteen six fifty nga lang. Kaso ito lipo, so nagustuhan ko kasi mga flat tong mga to. No? Tsaka iba-ibang klase yung size niya. Maraming size. Hindi lang sampu, hindi lang twenty, ang daming size niyan. So ayan, nakikita nyo. Charge ko yung maliit habang tinetesting ko. Makikita nyo kung paano siya pumalo pababa. Simula three point one pababa yan. Ayan, huminto. Ibig sabihin nawala. Biglang tumaas yung voltage niya. Ibig sabihin talaga, hindi yan yung capacity niya. Ito, nire-recharge ko ulit mga kaibigan. Kasi una pa lang yun eh. So, ipangalawa natin para makita talaga natin kung mabilis ba talaga madrain. Ayan, puno na siya. Ayan. Ayan lang. Punong-puno na siya. Ayan, solid red. So, hindi siya nagbi-blink, full charge talaga. At dito na nga natin sisimulan yung round two. No, yung second test natin, Vivo naman. So, i-take down notes ko muna. Ito yung percentage remaining ng Vivo. Vivo kasi itong cellphone na to. Ewan ko lang kung five five to o five six. Nasa mga, kasi Android six yan. So, ayan. Tapos na i-take down note. So, game na game na tayo dito. Second test natin. So, thirty-six percent yan. So, ito, uh, charging master. Nire-recommend ko sa lahat to.
Yung fast charging app, napaka convenient nito. Kasi inaala, ina-analyze niya yung output ng mga charger papuntang cellphone. So malalaman mo kung sira ba yung U S B cable mo, hindi. Yan. So tambay lang natin siya dyan. Check muna natin. forty-three percent. Yan na yung voltahe niya. Ay, yung percent. Ta-, yung capacity ng cellphone nakita nyo. So, three, three to forty milliampere ang nakalagay. So, nadidetect lang nung app is three milliampere lang. three thousand milliampere. Kung napapansin nyo mga kaibigan, dito sa clip na to is nagbi-blink na rin siya. So, fifty-eight percent. Ayan. Tambay muna natin sandali, hintayin natin hanggang sa huminto. Tapos, i-check natin yung voltage niya. At ito na nga mga kaibigan, huminto na yung charging niya. Wala na siyang output. So, natira is fifty-eight percent yung natira. Yan, bali yung nadagdag sa kanya is twenty-two percent. Parang mas bumaba yata. <laughs> Kasi nasa thirty-six na siya. Ganun yun. So kapag kasi below sixteen yung ano, mabilis talaga mag-, mag-charge yun. So kapag nasa thirty-six o kaya forty tapos pataas, mahirapan na. So okay, okay lang yan. Parehas lang. So titignan natin yung voltage kung ilan. Yan yung voltahe niya, three point four. So wala siyang pagbabago. Kanina ganito rin. Ah, mabilis siya humigop. Mabilis humigop yung device na ano. Kaya ganyan. Kasi maliit yung capacity nito. So ang capacity nito is around one thousand two hundred milliampere to one thousand, no? Parang baligtad yata. one thousand to one thousand two hundred milliampere. Tignan mo naman yung size niyan, pang ano siya, pang cellphone. Replace. Ah, uh, cellphone battery replacement kasi ito. Kaya ganyan siya kanipis. Mas makapal pa yung ballpen. Mas makapal pa nga yung isa eh. Yung dating gani, powerbank. So gusto ko malaman ng lahat, mga kaibigan, ang capacity ng battery to is hindi talaga five thousand milliampere, kundi one thousand to one thousand two hundred milliamperes. Yun ang capacity nitong battery to. So hanggang sa muli mga kaibigan, hanggang dito na lang ang aking video.